Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening. Ito po ang unang-una sa lahat ay tayo po ay nag-canvas ng mga materialis para sa ating project na isang lodge or isang uh, rintahan. Ito po tayo sa isang tindahan, hindi na natin banggitin ang isang tindahan para hindi natin maiwasan ang isang uh, privacy ng isang tindahan. At saka hindi naman nila pinopromote. Okay guys, ito pala ang mga kasiklasing mga pintuan. Ito ang mga, kung gusto nyo ng pintuan na dire-diretso na, hindi na kayo mag, uh, magpagawa ng pintuan sa inyong forman o sa inyong mga furniture. Dito na lang tayo sa tapos na para matingnan natin ang tapos na, taka, tsaka hindi na tayo mamumroblema sa kahoy kung saan saan na tayo mukuha at napaka ano ang D N R ngayon. Kaya dito na lang tayo sa tindahan na may tapos na ang uh, pintuan. Okay guys, ito ang recommend natin sa ating foreman para pagdating doon, pagkatapos ng bahay na, uh, tapos ng pile ng mga hollow block, ito na dito. O, pipili na lang tayo sa kung ano-ano ang gusto nating pintuan. By the way guys, itong tindahan na to ay sekreto lamang. Hindi natin muna natin ibanggit dito kasi day one pa ngayon. No? Dito na tayo guys sa location natin kung saan tayo gumawa ng isang project. Na ito ang mga kahoy na gawa sa niyog. Kailangan natin yan para pangdamba at lalong-lalo na ang mga materialis. At ito pa rin at nagdiskarga na ang mga materialis natin galing sa tindahan na binili natin guys. Kaya huwag natin uh, kalimutan na pag kayo ay nagumpisa ng isang proyekto na paggawa ng bahay, kailangan kumpleto na ang kabilya, mga uh, plywood, mga ito guys, oh, mga kabilya at saka yung mga angle bar, oh, kung ano ang mga uh, Uh, sukod dito. Ano ba yung Tagalog ng sukod guys? Uh, mga sixteen, uh, twelve, ten, angle bar na medyo uh, one and one fourth, one and one half. Oh, lahat-lahat po yan guys ating kailangan bilhin natin muna. Pagkatapos ng diskarga, balik tayo dito sa ating um, location kung saan mag-layout na naman tayo. Okay guys, thank you very much. Abangan natin ang day two guys kung ano-ano ang update sa ating pag-layout. Thank you for watching. Bye-bye!